Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallarisgarden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon yung tamang pag-aabono. Ay yung diskarte natin sa pag-aabono para sure natin na mapapakapal pa natin ng gusto yung mga bulaklak natin bougainvillea at walang malalagas. Uh, pagka hindi kasi sakto yung pag-aabono, kung minsan kahit namumulaklak na, nalalaglag pa yung iba. At uh, yung iba naman, pag kulang ang abono, abonohan natin. Ganito ang dapat yung gawin. Kagaya dito, makikita nyo, nag-uumpisa na mamulaklak, ayan o. Ito, naabunuhan ko, sabay-sabay sila dito. Ito. Ah, magwa one month, wala pang one month na nabunuhan ko siya. Pero nakita nyo ang lusog nito, di ba? Ayan. Ganda ng bulaklak. Pero sabay-sabay ko lang yan. Hanggang doon, sabay-sabay ko yung nabunuhan. Eh, makita nyo itong isa na to. Ah, parang hindi siya healthy, pero nag-uumpisa na rin siyang mamulaklak, di ba? Napansin nyo. Yan ang gagawa natin ng paraan kung para siya makasabay dito sa mga iba, yung mga magaganda na ito. Ah, abunuhan natin yan. Kagaya dito, kasabay din niya. Ah, magwa one month ko na naabunuhan. Nakita natin, sobrang lusog, di ba? Oh. Ah, mas kakaiba siya dito sa una ko pinakita. Ah, di ba? Parang ito eh medyo kulang pa sa abono. Ah, makita natin dito. Ah, ito kasabay-sabay din. Ah, namumulaklak na rin. Ayan oh. Oh, malusog siya, di ba? Mapansin natin na talagang malusog, marami sa mga buko-buko. Kagaya dito, ito napakaganda. Ah, saka yung mga gawi doon, ah, nabonohan na rin pero kulang pa rin ng abono. Ganito lang ating gagawin. Ah, wala pang one month na nabonohan yan. Ang gagawin natin, susundutin natin ang abono. Ito, naghanda na ako dito. Aabonohan lang natin yung kulang sa abono. Pero yung malusog sa abono, malusog na nakita natin, hindi na natin muna siya abonohan kasi malusog naman na. Ganito lang gagawin natin. Hindi na natin naabonohan ng masyadong marami. Ah, konti lang. Kunyari, kukuha tayo ng isang kutsara, yung punong-puno na ganyan. No? Lagay natin dyan. Lalagyan uli natin ng tubig. Kasi napansin nga natin parang kulang sa abono yung isa, di ba? Okay na. Ito, one point five ang karga nito. Ah, gagawin natin na apat na litro ang ilakarga natin. Yan. Para huwag siya masobra, total namumulaklak na eh. Ngayon, hahaluan natin ng husto. Ito, pang ano lang ito, parang susundutin lang natin para kumapal yung bulaklak niya. Kasi parang nagkukulang eh. Sa tingin ko kulang. Ayan, pwede rin yung gawin sa mga ah, bougainvillea nyo. Hintayin lang natin malusaw. Nakita nyo, nagkukulay gatas oh.
Ito, mga apat na litro ito na tubig. Ngayon, hintayin natin malusaw na ganyan. Pwede na natin na ano, konti pa. Ididilig natin dito lang, dito lang sa kulang. Dito lang isa na to. Lagyan natin ng isang tabo. Ah, mahigit siyang litro yan. Ito, hindi na muna natin lalagyan kasi fresh na fresh siya. Nakita nyo, sariwang sariwa. Ah, malusog na malusog siya. Hindi natin lalagyan. Ah, ito lang. Ito, hindi din natin lalagyan ito. Kasi malusog na malusog siya, di ba? Ang daming bulaklak, oh. Kahit ito, ah, hindi rin natin lalagyan kasi malusog din siya. Mapansin natin na malusog. Ang ganda ng mga dahon niya. Kasi ito yung ano eh. Ah, tawag dito. Ah, butterfly na lavender, na violet. Talagang ganyan ang dahon niyan, malusog yan. Ito, ah, dito sa dalawa na lang natin ilalagay. Kasi parang kulang naman yung abono nila. Dito na natin ilalagay. Hindi, mga bonsai ito eh. Ah, lalaki ng mga puno niya. Yan, mapapansin niya, matatanda na yan. Oh. Ah, bonsai. Dito na yung isa. Ah, ito, hindi ko pa naabonuhan. Pero nag-uumpisa na rin mamulaklak. Oh, ayan, oh. Ah, abunuhan na natin ngayon. Ah, sabayan ko na rin sa pag-aabono. Papakita ko na rin sa inyo. Ah, pagka ganyan, hindi pa naabonuhan yan. Ah, one month na. Ah, medyo marami abunuhan ko na yan. Dalawa na ilagay natin dito. Dalawang punong-puno. Ayan, ganyan karami. Lagyan natin ng anim na litro. one point five kasi karga nito eh. Mahirap naman na sobra kaya ano. Ah, hindi baling kulang, wag lang sobra. Yung kasi pagka kulang, pwede nating dagdagan, di ba? Okay na yan. Eh pagka sobra, may posibilidad na masaktan yung halaman eh. Kaya mas mainam yung kulang. Pag kulang eh, dagdagan natin ha. Mapapansin naman natin kung kulang yung abono ng halaman. Halo-halo lang uli. Ayan, oh. Ah, kulay gatas na naman.
Okay na yan. Lalagyan natin ng bawat isa dito, isang takal. Para lumusog at mamulaklak na rin sila. Ayan, isa. Dito na rin. Mga bonsai ito eh. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Hmm? Ah, marami pa dito oh. Hindi na halo. Pwede natin dagdagan pa ng tubig ito. Teka. Mas mainam kasi kung mag-aabono tayo, ah, ilagay na natin sa gabi, sa umaga natin haluin para lusaw na lusaw na. Ito kasi eh, ano, ah, parang apurahan ito eh. Pero okay din naman. Depende na lang sa mag-aabono. Ah, pag nakita nyo may natira, ah, pwede natin dagdagan ng tubig. Balik tayo doon. Marami pa akong bougainvillea na ano, na walang bulaklak kasi mga nabagyo ito eh. Pero kon na. Lalagay ko na lahat dito. Hindi ko pala abonohan yan. Nandito na lang ang video ko ito. Sana may matutunan kayo na yung tamang pag-aabono. Pagka nakita natin na malusog, ah, lagpasan natin. Ah, yung mga hindi pa namumulaklak, pagkaraan yung nag-uumpisang mamulaklak na napansin natin na medyo payat siya, ah, abonohan natin. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood niyo. Bye-bye.